Kahit summer na, 3 araw nang umuulan sa Oriental Mindoro dahil sa buntot ng cold front. Kaya ang ending, baha na abot sa binti. Para sa update, may report si Romel Lopez live mula sa Oriental Mindoro. Romel.
Yes, Cheryl, ano, narito tayo ngayon sa Barangay Barsinaga, dito pa rin sa bayan ng Naujan, dito sa Mindoro Oriental. Kung saan makikita natin sa mga oras na ito ay hanggang talampakan na lamang yung tubig baha. Pero kanina, Cheryl, ano, dakong tanghali, aabot pa ito sa hanggang binti yung tubig baha dito sa mismong lugar na aking kinatatayuan. Pero kahit nga malaki na yung hinupa ng tubig baha dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, tinuturing pa rin ng ating mga kababayan na tila maagang penitensya yung pananalasa ng baha dito sa kanilang lugar. Mistulang malaking swimming pool ang mga palayang ito dito sa Naujan, Oriental Mindoro. Bumaba na raw ang tubig sa lagay na yan, pero abot binti pa rin ang baha. Ang mga bahay lubog. Ang mga residente sa truck na sumasakay imbis sa jeep.
Dito na ako lumaki, dito na ako nagkaedad ng ganito. 56 years old na ako dito sa Barangay Nag-iba Uno. Ngayon lang ito nangyari sa tanang buhay namin na magkaroon ng tubig baha sa panahong ito ng Tag-araw.
Lunes pa nagsimulang bumuhos ang walang patid na ulan dito. Kahapon ang pinakamalakas. Wala namang bagyo sabi ng PAGASA, pero posible raw na magtagal pa ang pag-ulan hanggang linggo dahil sa buntot ng cold front. Kaya karamihan sa mga tao, kung hindi sa mga munisipyo nagpalipas ng gabi, nanatili pa rin sa kanilang mga bahay.
Ang panawagan lang namin, eh di matulungan kami dito. Kahit ng mga pagkain, saka yung mga ibang damit.
Dahil sa baha, postpone ang graduation ceremony ng Nag-iba Elementary School kung saan magmamartsa sana sina Manilyn at Isabel.
Malungkot po kasi po hindi po yata matutuloy yung graduation namin. Sana po humupa po agad itong baha po para po matuloy din po yung aming graduation.
Pinag-aaralan na ngayon ng Konseho ng Bayan ng Naujan kung magdedeklara na sila ng state of calamity, lalo na't umaabot na sa 33 barangay ang mga apektado ng baha. Isang barangay kagawad naman sa bayan ng Polang namatay sa pagkalunod, pero paglilinaw ng lokal na pamahalaan, wala itong kinalaman sa pagbaha. Sabado pa nang napaulat ang pagkawala ng biktima matapos aksidenteng tumaob ang sinasakyan niyang bangka. Cheryl, ano, bagamat malaki na nga yung hinupa ng tubig baha dito sa malaking parte ng lalawigan ng Mindoro Oriental, ay muli pa rin nagpaalala itong lokal na pamahalaan para sa ating mga kababayan na maging mapagmatsyag lalo na nga sa tuluyang pagbabago ng panahon at maging handa namang lumikas kung kinakailangan. Cheryl?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Oriental Mindoro.